Beauty na si Palmolive Palma na hindi siya mumurahing babae.
Nagulat na lang ako. Hiniwalay na ako ng fiancé ko.
Isa na namang sexy na Pinay ang may kumalat na sex video. Hindi ito alam ng karamihan ng isang Pinay na miyembro ng Baywalk Bodies na si Palmolive Palma ay may naturang sex scandal na kumalat noon. Ating muling balikan at ating kilalanin ang maiksing kwento ni Palmolive Palma. Kung hilig mo ang mga ganitong klaseng mga video ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod ko pang mga video. Kaya simulan na natin. Kinumpirma ng Baywalk Bodies member na si Rejoice Rivera at ng manager nilang si Lito de Guzman na meron ng sex video ang co-member niyang si Palmolive Palma at ang Pinoy Big Brother Celebrity Edition two housemate na si Will Devaughn. Ayon kay Rejoice, last year pa raw ang naturang video. Ito ay una nang galing sa cellphone ni Palmolive, pero hindi si Palmolive ang kumukuha. Nasa baba siya. Nangingiting pahayag ni Rejoice. Napanood daw mismo ni Rejoice ang naturang sex video. Kaya nang muling itanong ng showbiz press na present sa album launching ng Baywalk Bodies kung si Will talaga ang nasa video, sagot ni Rejoice, oo, si Will yun. Sa amin kasi natural na yung nagsishare ng notice stop. Nakakainggit nga eh. Di umano sa naturang video ay binilib ang Phil-Am model na si Will, na ngayon ay nasa loob ng bahay ni Kuya. Hindi ito aware sa di umano'y sex video niya. Ayon pa kay Rejoice, kasalukuyang nasa Australia si Palmolive at nagsoshow kasama ang ilang miyembro ng Baywalk Bodies. Samantala, kinumpirma rin ng manager ng Baywalk na si Lito de Guzman ang naturang sex video ni na Palmolive at Will. Sinabi ni Lito na nakita rin niya ang iba pang mga taga-kampo niya ang video. At lahat sila ay naniniwalang sina Palmolive at Will ngayon. Kinuwento ni Lito nung bagong dating pa lang si Will dito, hindi pa man siya commercial model o nag-aartista, nagkakilala sila, yun na nga naganap ang lahat. Si Will ang kumuha ng video, ewan ko kung paano na-convince ang alaga ko, pero nangyari na nga yun.
Tapos nawala ni Palmolive yung cellphone niya, nawala sa Subic. Kaya nagulat ako nang makakuha kami ng kopya. Siguro nakita nung nakapulot ng cellphone. Nakausap na rin daw ni Lito si Palmolive tungkol sa naturang sex video nila ni Will. Ayon sa Baywalk Bodies manager, nalaman na niya yung tungkol sa issue. Pero tahimik lang siya. Ayaw na niyang pag-usapan yan dahil matagal na nga. Basta ang alam ko sa ngayon, tahimik lang siya. May Japanese boyfriend kasi siya, baka makasira yan sa relasyon nila. Kung ako ang tatanungin, mas mabuti rin na na manahimik na lang siya. At iyan ang maiksing kwento kay Palmolive Palma. Kung nagustuhan ang aking video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Salamat!